Isang fundraising event ang isinagawa ng mga grupo ng Filipino-Canadians sa Ontario para sa patuloy na paghatid ng ayuda sa mga biktima ng mga sakuna sa Pilipinas. Ang malilikom popondo raw sa planong food drive. Narito ang report. Halloween night jamming. Ganito ipinagdiwang ng ilang mga Filipino-Canadian ng Halloween na isa ring fundraising event para sa mga biktima ng mga nagdaang lindol sa Pilipinas. Ang pagtitipon, naging daan din para sa ilan na iangat ang mga panawagan at saloobin sa tila sunod-sunod na mga sakuna sa Pilipinas na maiuugnay daw sa mga iniimbestigahang katiwalian sa mga ahensya at sa gobyerno.
Gusto namin paabot, lalo na sa mga opisyales natin sa gobyerno, yung mga corrupt na kung saan kung walang flood control na ghost project, siguro yung mga kababayan natin dyan, kahit anong sakuna, pwede natin silang tulungan. So isang ano to, ito, isang hamon nito sa inyo, may Halloween party kami dito at siguro ito na yung pinaka nakakatakot na costume.
Magising ang mga buhaya sa Pilipinas, mga politikong buhaya sa Pilipinas, na yung mga ninakaw nila dapat ibalik nila at itulong sa mga biktima ng lindol.
Ang event pinangunahan ng Tao Canada at sinuportahan ng nasa 10 mga organisasyon.
Ang target namin na malikom sa event na to ay 1,000 Canadian dollars. Hindi man ito kalakihan, ito ay makakatulong upang magkaroon ng food drive or medicine distribution para sa mga biktima ng lindol sa parte ng Mindanao region.
Nais daw nilang ipamalas ang tunay na diwa ng bayanihan na hindi raw nasusukat kahit pa malayo na sa bansang pinagmulan.
Kaming mga nandito sa ibang bansa, sa maliliit naming pagtitipon ay pagsusumikapan naming mabigyan kayo ng tulong, kaagapay ninyo kami sa diwa, sa gawa at sa panalangin.
Ang mga grupo rito sa mga Pilipino rito sa Toronto, Canada ay nakakatuwa dahil ang puso nila ay pusong Pilipino talaga pagdating sa tulungan.